Guys, oh, ay hap, hapit na mag-overdue, wag naman sana. Um, may, may sitwasyon na karon. Uh, sitwasyon na pausok-usok. Binisaya guys. Ah, ewan ko lang kung mao ba ni. Tama ba niya ang ginagawa ko? Ayan. Comment daw guys kung sakto ba yung ginagawa ko guys sa buntis. Pa inso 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 para mawa ang balbal. Balbal ang diri agad. Uh, uh, kayo magawa sa bata. Uh, uh. Ah, pito sukar ba? Nan, kaya pa? Ha?
Hmm.
Kaya pa? Masih kaya? one to ten. Ano kasakit? one to ten ba? Gano'ng kasakit?
Sakit ba ay kuko na.
Yeah. Kaon pag talong. Talong pa more.
Upo mo palina kag talong.
Na manay tayo, manay na karon guys na kuan. Kay June twenty-four pa man eh. Uh, times two weeks daw. May ingon na sa doktor.
Last two weeks.
Plus two weeks daw. Na.
O C M.
three C M pa. Saon naman ni ron. Sige ra sige ra mig palina ani. <clears throat> Maging magawas. Na. <clears throat> Comment guys kung sakto ba yung ginagawa ko guys. Kay murag di mo ta kamao gud pud gud. Nang inso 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 daw. Kay mawa para panglaban sa balbal. Na. Oh, kaya pa? Kaya pa? Ha? Magsulti kay kuan nang init niyong bilahan. Ha? Init ng bilahan mo? Ha?
Sakit.
Sakit ba? Tama. Tuloy pa. Insinso tayo sa insinso. Ah. Pati usukar ba? Man. Wala? Ha? Ha?
Yan no.
Init yung bilahan?
Binisaya sa ata sa tani karon guys. May ra bag kamao, di ra ba?
Albularyo ka.